Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post ng Abante News Online. <laughs> Pahayag ito ni Tingog Party List Congressman Acidre. Title, "I Find It Unfair." Hindi daw makatarungan. <laughs> The House Committee on Higher and Technical Education Chairman and Tingog Party List Representative Jude Acidre urged the public to slow down and wait for evidence first before judging former Speaker Martin Romualdez. O, di ba? Para bang nanawagan, nagmamakaawa, huwag niyo namang i-judge kagad ang boss ko. <laughs> Hintayin niyo ang ebidensya. Wala pa kayong ebidensya eh. Ginajudge niyo na siya. <laughs> Oh, ito yung kanyang <laughs> statement. <coughs> Wala naman kasing ebidensya that directly imputes Martin Romualdez to all these controversies. And I find it unfair lang na all of this puro speculations. Para sabihin, posible naman na hindi niya alam. <laughs> We cannot make a judgment on the basis of speculations. We have to show evidence. <laughs> Okay, so Tingog. Oh, ito yung mga kasamahan ni na Yedda, yung asawa ni Romualdez. <laughs> Na grabe, no? Tatlong beses na siyang naging kongresista. Grabing pag-bend the law nila, oh. Oh, tatlo na, di ba? After three terms, hindi na pwede. Ang galing ng kanilang maniobra, bending the law talaga. Itong nakaraang eleksyon, hindi nga na nagkandidato si Romualdez, hindi na nominee yang si Yedda. So ibang nominee, first, second, third nominee. Di, nanalo sila. Anak ko, pinag-resign yung mga nominee. Biglang pasok si Yedda. Kongresista ulit. These are the grabe. Garapalan na. Kaya lang, sige lang, may hangganan din ang lahat. So, Tingog muna tayo. Ito na. Speculations. Hindi mo maiwasan mag-speculate. There are three courts. Court of Public Opinion, Honorable Acidre, may Court of Public Opinion, Court of Law, and the Court of God. Tatlo yan. Alalahanin ninyo. Yung sinasabi mo na wait for evidence, yun po yung Court of Justice. Yung ating mga korte, yun ang sinasabi mo.
But hindi mo maiwasan sa court of public opinion, ang taong bayan, kanya-kanyang opinion yan. Kaya <laughs> karapatan namin mag-speculate, huwag nyo kaming pigilan. Oh, sinong namili kay Zaldy Co as Committee on Appropriations Chairman? O, di ba si Romualdez? That alone, oh, sabi nga ni <laughs> Ombudsman Remulla, may pananagutan na doon, although maliit lang, gross negligence. Siyang pumili kay Zaldy Co eh. Command responsibility. So ito, oh, naniniwala ako kay VP Sara. Nung nag-resign na siya o bago siya mag-resign, ang isang rason nga nag-resign si VP Sara eh dahil yung budget ng DepEd gustong kontrolahin ng mga kongresista. Eh, hindi siya gustong magpa-control, magpahawak sa leeg. Kaya nag-resign. Oh. So, nung pinahayag ni VP Sara yung statement niya na dalawang tao lang ang nagko-control budget ng Pilipinas, Zaldy Co and Martin Romualdez. Nung una, tinatawanan o binabatikos si VP Sara. O ngayon, ito na. Lumalabas na ang katotohanan. To me, ha, again, speculation. But you cannot prevent me <laughs> from speculating. That's part of my freedom of speech, freedom of expression. Yes, sa ebidensya, wala pa nga. Kaya lang, dapat kung totohanan itong gobyernong ito na panagutin o matukoy ang mastermind, si Zaldy Co ang susi. Dahil hindi magagawa ni Zaldy Co ang mga ginawa niya kung wala siyang kasama sa taas. Hindi niya pwedeng gawin yun. Imposible. Common sense will dictate that somebody ang nag-aano kay Zaldy Co. So, sino yung somebody? Oh, we were not born yesterday. Puti na po ang buhok. Oh. I'm 66 years old. Tapos sabihin nyo na unfair? Eh, karapatan namin yun. Taxpayer kami. Nawalan kami ng binilyon. Namamatayan ng kapwa Pilipino ng daan-daan. Nang dahil sa kagagawan ng mga, alam niyo na, yung mga may pakana.
So, sana itong gobyernong ito ipakita ang kanilang sinseridad, pauwiin, pilitin, i-cancel ang passport ni Zaldy Co. Habang hindi ginagawa yan, useless lang yung ginagawa ng administrasyong ito. Yung ICI ninyo, grabe yung chairman, may press conference pa, kahapon pa yon, may dala-dalang placard, pinapakita, "What the world needs is love." Love ba yun? Then tama na yung greediness. Tama naman yon. Kailang sa panahon ngayon, we need yung kamay na bakal para yung mga nagkawat na ganyan is wala masyadong ano itong gobyernong ito. Masyadong malambot, masyadong malamya, masyadong I don't know. Walang silbi yung ICI na yan. So, anyway, Congressman Acidre, tama pa yung sabi nyo na kulang pang ebidensya. Ang ebidensya lalabas kung mapabalik dito si Zaldy Co. Eh bakit ayaw pabalikin? Bakit ayaw i-cancel ang kanyang passport? Oh, part of the script para ligtas lahat. 'Di ba? Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
So karon naa ako sa area ni Kuya Richard kay mag-abono siya kay nagtulo na ka bulan ang iyang kape. So tulo ka bangag tag isa ka kutsara nga Wilgrow.
Makuti labi gali ko kuan.
Kahoy.
So tulo gyud ka bangag.
Kahoy.
Isa ka kutsara nga Wilgrow.
Pagkiti ko tagtimpla huot.
So mga tambok gyud nga seedling ng kape.
O karon naga-spray kay humana og abono.
Salamat sa nag-sponsor na aning kape kay katulo ni nga bulan. So nakita na nako gyud nga ang tubo sa akong tinanom murag buuswag na gyud og maayo na pud og tubo. Kay salamat kung kuan kasi mo na ni dugang ikasuporta nako sa akong estudyante pod kay nangandoy ko nga maka taas og grado.
O sige, kuya.
Kay sponsor Ginoo.
O sige, kuya, salamat po.
Salamat.